Kilala niyo si Tatay Pakito?
Dati ko pong stepfather?
Kausapin ka lang namin about kay Tatay, ano, Pakito. Mga anong oras siya babalik, be?
Hindi ko po alam eh. Ay, apa.
Sa iba ng lalaki. Mm. Yan guys, at pupuntahan po namin ngayon yung pamilya ni Tatay. Kasama natin si Batcha T V at si Romary. Yan, at kailangan po silang ano, makontak dahil si Tatay po ay nasa P G H. Ah, kailangan po ng pamilya doon. Anin po natin kung ah, makakapunta ba yung pamilya niya. Kasi hanapin pa po namin dito sa mga kabahayan. At kawawa naman yung matanda doon, ano? At nanawagan na po ang P G H sa mga pamilya ni Tatay. At kausapin po natin yung kanyang asawa kung ano ba yung dahilan bakit ganun na iniwanan nila yung matanda doon mag-isa. Ayan, si Batcha T V po, support niyo po ang kanyang YouTube channel, Batcha T V.
Hello po.
Si Romary po magaling na oh. Oh.
Hi.
At syempre andito po yung asawa ni Batcha T V. Ayan po oh. Oh.
X B.
<laughs> Nakaahon kaya sila? Ay, nakaahon sila dun sa ano, sa baha. Baha po kasi doon. Nakaahon sila ano, sila Guardians. Ay, Guardians ba 'yon? Homeless Guardians ba 'yon?
Homeless card.
Homeless Guardians. Kada makikiraan po kami dito sa ano.
Tres two point zero yata ito.
Yan. Ngayon nakaahon sila. Andun na sila Ricky Vlog oh. Andun na at si Lacamil. Ayan. Hanapin natin dito yung kanyang asawa. Asawa ng Tatay Pakito. Hanapin natin dito.
Kuya, wala po si Mama dyan.
Ay, pwede magtanong? Saan po nakatira yung asawa ni Tatay Pakito?
Ay,
Pakito. <laughs> Si Ate Rose daw yun.
ay, ay, ayan.
Ayan po yung bahay. Salamat po. Thank you. Ay, pupunta natin dito si Rose daw yun. Yung asawa ni Tatay Pakito. Dito pala sila nakatira oh. Kubo rin po yung palang tirahan nila. At ito siguro yung mga anak. Ha? Kamukha ba? Be! Kilala niyo si Tatay Pakito?
Opo.
Pakito.
Yung dati ko pong stepfather? Wala po dito si mama eh.
Ah, saan?
Nasa Amante po.
Bakit?
Nanganak po yung kapatid ko.
Ah.
Andun po eh. Wala po.
Kailan siya uuwi? Kailan siya uuwi?
Hindi ko po po alam eh. Kakapunta lang po nila sa Amante kaganina umaga.
Hmm. Hmm. Pwedeng ano be, pahinaan konti yung ano mo. Kausapin lang kitang ano, para pagbalik ni mama mo, masabihan mo lang siya.
Nangalin po.
Kausapin ka lang namin about kay Tatay ano, Pakito.
Ay, naman mo na yung taas mo, be.
Oo.
Dito pala sila nakatira. Hmm. Mga anong oras siya babalik, be?
Hindi ko po alam eh.
Dito, dito siya talaga nakatira?
Apo, si Mama.
Bali may, bali anak ka nin, ng asawang tatay Pakito sa, ano?
Ay, apo.
Sa iba ng lalaki? Mm.
Kami po unang pamilya.
Ay, unang pamilya kayo? Eh, si Tatay Pakito.
Stepfather ko lang po yun. Meron lang siyang dalawang anak kay Mama.
Ah, bali, bali kayo yung unang pamilya.
Opo.
Tapos,
Pangalawa na lang po siya.
pangalawa si Tatay Pakito. Tapos bumalik uli sa inyo si nanay, bumalik uli sa inyo. Hmm. Kasi, pasabi sa mama mo, be, ano, si Tatay Pakito kasi nasa ospital, nasa P G H. Ngayon, kailangan ng pamilya. Kailangan ng pamilya na mag-a-assist doon para yung mga gastos, may ano ba nila, yung hindi babayaran, ilalapit sa mga ahensya ng gobyerno. Eh ngayon, kailangan pamilya ang ano.
Sasabihan ko po, sabihin ko po kay Mama.
Oo. Kailan pa ba siya umalis?
Kaninang umaga lang po eh.
Hmm, mamaya kaya babalik yon?
Hindi pa po yata. Siguro po baka bukas pa po ulit ng hapon.
Hmm. Pero may iba bang anak si tatay? Kasama nyo?
Nasa school po yung dalawa eh.
Ah, yun ang anak niyang tunay sa mama mo.
Opo, yung dalawa lang po.
Hmm, mm. At ayan po na ano natin, wala, wala dito yung mama niya.
Wala po dito eh.
Hmm. Pasabi na lang, Beha.
Opo.
Sige, at ano na, balik na lang kami, ha? Salamat.
Okay.
Ayun po yung ano, anak daw na sa unang ano, unang asawa ba?
Jason!
Mm, unang asawa.
Unang pamilya ni tatay.
Tapos sa pangalawa, may anak siyang dalawa.
Oo, bumalik uli pala sa ano, tunay niyang pamilya yung asawa. Pero malalaman pa po natin yung totoong kwento ng buhay ni tatay, ano, kapag nakausap natin mismo yung asawa, kasi anak, anak po yun eh, anak, anak ni nanay.
Iwanan natin tricycle.
Ha? Iwanan nyo na yan, hindi kayo makaahon dun sa baha. Hmm.
Iwanan mo to.
Yung bali, babalik na lang po kami kapag nakabalik na galing ospital din yung asawa ni Tatay Pakito. No, dahil mga anak po yung nandoon, yung anak lang ang naaabutan natin. Malayo pa naman po itong lugar nila, hindi na dadaanan ng sasakyan. Mga tricycle lang. Single, hindi rin kaya kasi bumabaon sa putik. At ayun, kasama natin yung team.
Kailangan po kasi na ano, makausap yung asawa ni Tatay Paquito para sa mga iba pang impormasyon at nananawagan na po ang hospital sa mga pamilya. Kaya kailangan na kailangan natin makausap. Pero pagpunta natin ganito, wala dun yung asawa niya. Kaya hindi natin makuhaan ng impormasyon. Ayan, ganyan po ang lugar dito oh. Liblib po ito. Masyadong maraming damo na. Ayan. Walang mga kabahayan masyado. At ano po, nandun pa rin po si tatay sa P G H. Kawawa naman kasi walang nag-aasikasong pamilya. Ayan po, at maglalakad pa po kami ng malayo. Ano, maraming salamat po mga kababayan at abang lang po kayo sa update po natin kay Tatay Paquito, ano. And please follow po Ricky Vlog ayan, sa kanyang Facebook page, ano, at kay Bacha T V, Kletres T V, Bench T V two point zero, at sa iba pa nating members, ano, kay Homeless Heroes, kila Ating Lisa, Kuya Uwa, Jam T V, at sa iba pang mga ano natin. Ha? At kay Barok T V, ano? Ano yon? Ayan, at hintayin lang natin sila. Ayan, salamat po mga kababayan at hanggang dito lang po muna. Bye bye po, update na lang po namin kayo muli. Thank you, bye bye.